Partial operation ng M R T seven asahan na sa susunod na taon. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Magsisimula na sa huling bahagi ng twenty twenty-five ang partial operations ng Metro Rail Transit Line seven o M R T seven. Ayon kay Transportation Undersecretary Jeremy Regino, handa na para sa mga commuter ang North Avenue Station hanggang Quirino Station sa susunod na taon. Samantala sa twenty twenty-six pa aarangkada ang tren sa Tala Station sa Caloocan City, habang sa twenty twenty-seven naman ang San Jose Station sa San Jose del Monte, Bulacan kung hindi magkakaroon ng delays. Sakaling maging fully operational, inaasahang maseserbisyuhan ng M R T seven ang tatlong daang libong pasahero sa unang taon at mababawasan na ang oras ng biyahe mula Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan ng hanggang tatlumpu't limang minuto na lamang. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.